Pandakaking itim Bracelet for men and women. Ito ay tapos ko ng madasalan at ready na ito magamit. At ito ay pwede lang madala sa kahit saan mang lugar, pwede lang mabasa ng tubig kapag naliligo. Ang bracelet na ito ay nagagamit bilang proteksyon sa mga kulam, barang, sumpa, usog, bati, tigalpo, at iba pang mga spiritual na atake. Kasama na rin ang sumpa. At ito ay nakatulong din proteksyon sa lason na gawa ng mga manglalason. Proteksyon din ito sa mga bad spirits, aswang, mga, mga di nakikita na mga nilalang. At ito ay dinasalan ko para magkaroon ng bisang pasumbalik sa lahat ng klaseng mga masamang mahika na atake ng mga kaaway. At ito ay isusuot mo lang palagi at dadalhin palagi kahit saan man magpunta para mabilis mag-absorb sa katawan ang bisa nito. Kapag dala ito ay maaaring di ka mapinsala o di ka matablan sa aking mga nababanggit.